Kumusta mga bata? Welcome sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang mathematics ng ikatlong baitang. Muli, ako si Teacher JM at halina tayo'y muling matuto ng ating aralin. Handa na ba kayo? Mahusay! Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang pagpapakita at paglalarawan ng fractions na katumbas ng isa at higit pa sa isang buo. Para sa ating layunin, sa araling ito, ikaw ay inaasahang matutuhan mo ang pagpapakita at paglalarawan ng fraction na may katumbas na isa at mahigit pa sa isang buo. Bago ang lahat, atin munang balikan ang bahagi ng fraction. Ang nakikita nyo ngayon ay ang tinatawag na 1/2. Ang guhit na nakikita nyo ay tinatawag na fraction bar o fraction line. Ang bilang na nasa itaas ng fraction bar o fraction line ay tinatawag na numerator. Ito ang bahagi ng kabuuan na may kulay. At ang nasa ibaba naman na bilang ng fraction bar o fraction line ay tinatawag na denominator. Ito ang bilang ng bahaging hinati-hati na may magkakaparehong laki mula sa kabuuan. Ngayon, tingnan mo at suriin ang mga hugis sa ibaba. Sa ilang bahagi hinati-hati na may magkakaparehong laki ang unang larawan. Ang pangalawang larawan kaya? Ang ikatlong larawan kaya? Ngayon mga bata, isa-isahin natin ang tatlong larawan. Ang larawan A ay hinati-hati sa apat na magkakaparehong laki. May apat na bahagi ng kabuuan ang may kulay. Tulad ng sinabi natin kanina, ang numerator o ang nasa itaas ng fraction line o fraction bar ay ang bahagi ng kabuuan ng may kulay. Nakikita nyo naman. At ang nasa ilalim ng fraction line o fraction bar ay ang bilang ng bahaging hinati-hati na may magkakaparehong laki mula sa kabuuan. Kaya naman, ang hugis na ito ay 4/4.
Ang larawan B ay hinati-hati sa 10 magkakaparehong laki. May 10 bahagi ng kabuuan ang may kulay. Ang 4/4 at 10/10 ay katumbas ng isang buo. Samantala, ang larawan C ay hinati sa dalawang magkapareho ng laki. May tatlong bahagi ng kabuuan ang may kulay. Ang 3 na numerator ay bahagi ng kabuuan na may kulay, at ang 2 na denominator ay ang bilang ng bahaging hinati-hati na may magkaparehong laki mula sa kabuuan. Ngayon, ang 3 halves ay maaari ring isulat sa paraang isang buo at kalahati o 1 1/2. Kaya naman, ang 3 halves ay katumbas ng higit pa sa isang buo. Kaya naman mga bata, ating tandaan na kapag ang bilang sa numerator ay pareho sa bilang sa denominator, ito ay katumbas ng isa, katulad ng 4/4. Ngunit, kapag ang bilang sa numerator ay mas malaki kaysa sa bilang sa denominator, ito ay katumbas ng higit pa sa isa. Halimbawa ay ang 3 halves. Mas mataas ang 3 na numerator kaysa sa 2 na denominator. Maaari ring maisulat ang 3 halves ng 1 1/2. Kapag ang numerator ay mas maliit kaysa sa denominator, ito ay may katumbas na kulang sa isang buo. Halimbawa, ang 1/2. Ang 1 na numerator ay mas maliit o mas mababa sa 2 na denominator. Ngayon mga bata, suriin ang mga sumusunod na fraksyon. Tukuyin kung ito ba ay katumbas ng isa, katumbas ng higit pa sa isa o kulang sa isang buo. Para sa fraction na 8/7, ito ba ay katumbas ng higit pa sa isa, katumbas ng isa o kulang ng isang buo? Magaling, ito ay katumbas ng higit pa sa isa dahil mas malaki ang numerator na 8 kaysa sa denominator na 7. Para sa fraction na 1/6 kaya, ito ba ay katumbas ng higit pa sa isa, katumbas ng isa, o kulang sa isang buo?
Magaling, ito ay kulang sa isang buo dahil mas maliit ang numerator na 1 kaysa sa denominator na 6. Para naman sa fraction na 9 tenths, ito ba ay kulang sa isang buo, higit pa sa isa, o katumbas ng isa? Magaling, ito ay kulang sa isang buo dahil mas maliit ang numerator na 9 kaysa sa denominator na 10. Para sa fraction na 5 fifths, ito ba ay kulang sa isang buo, katumbas ng isa o higit pa sa isa? Magaling, ito ay katumbas ng isa sapagkat pareho ang bilang ng numerator at denominator. Ayan mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa ating paksa ngayong araw na ito tungkol sa pagpapakita at paglalarawan ng fractions na katumbas ng isa at higit pa sa isang buo. At ako si Teacher JM. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat! Sana ay i-visit nyo ang ating YouTube channel para sa iba pang educational videos na mayroon tayo. Kaya i-click ang like and subscribe button, pati na ang notification bell para makareceive kayo ng marami pang updates at mga educational videos. Pakishare and leave your comment na rin para suportahan ang ating YouTube channel.